Anong desisyon nyo?
Ako. Kasi inaano ko kung sino yung kaibigan ko na yun. Ang dami kong kaibigan eh.
Ay, ma'am, ma'am, hindi po namin pwedeng sabihin yun. Mas maganda kung makakapasok katulad nung nangyari sa Kapre.
Magpapagamot nga daw siya.
Kasi, ma'am, paparangkayin kita. Nakikita ko kung ano nangyari kay tatay, ganyan mangyari sa'yo. Nakahiga ka na lang. Kaya nga nandito kami para tumulong. Ano po?
Opo.
Ngayon, kung matapos to, kung magpapagamot ka, ang hawak ko sa'yo ay isa ring manggagamot na grupo ko. Huwag po kayong mag-alala. Babae kayo, babae rin ang manggagamot sa'yo. Na? Pero kung wala po siya apursita, ako talaga ang maggagamot sa'yo. Pero okay lang, parehas lang naman po yung kakaya namin. Hindi po kami mataas, ganyan ako.
Opo.
Ito siya, hindi po. Ganyan kami, madam, oh. Pantay lang. Okay, ready na tayo ha. Hawak. Ito, handang pumatay at handang mamatay. Yung gumagawa dito, no?
Opo.
Adonai Sadailowe sa bawat Aleluya.
Ay! Ay!
Sed verbum caropactum is designum prosex de N M X nostres liberanos nostre in nomine Patris Spiritus Sancti.
Ay! Aray ko po! Diyos ko po! Aray ko po! Ay! Ay!
Amen. Puh!
Ay!
Ikaw na yung kumulam dito? Ikaw na?
Ah!
Ikaw na? Ikaw na! Matanda po itong babae.
Ay!
Matandang babae. Tama?
Oh!
Matandang babae?
Ah!
Bakit papatayin niyo to? Sabihin mo lang!
Ay!
Papatayin niyo to.
Oh!
Ah! O, patayan tayo ngayon ha. Pasensyahan na. Nakabuti na kasi po. Kaya ang ano natin, sana mabuhay pa siya, no?
Oh! Oh!
Sige, isang kamay. Pag ganun, pag ganun.
Ah!
Pababa, pababa. Ilan kayo bumira rito? Gusto ko lang malaman. Ilan lang?
Hindi ko po alam ah.
Yeah, wag mo kinaano. Apat kayo.
Ah, ah.
Sige, baklas, baklas.
Ako.
Sige pa, tama?
Ah, hindi po, apo.
Bakit, bakit kailangan mo magsinungaling?
Apo, apo, apo.
Baklasin mo, baklas, baklas. Puh!
Oh!
Sige pa, tingin pa akong ano.
Apo, mainit lang po, apo.
Nawala.
Mainit, mainit lang po apo yung paa ko.
Sige, sige, sige. Huwag mo ano, huwag mo, huwag ka mumulat, huwag ka mumulat. Palitan natin.
Oh, mainit. Ay.
Ang gagawin naman nun natin dito, papatay natin. Tingnan ko ano, bote na walang laman na may takip, kulong natin, sir.
Pahingi po ako ng bote.
Mm.
Huwag ka mumulat, huwag ka mumulat.
Yung mukhang ano po. Eh, hindi po, yung pinag-inuman po namin ni Apo.
Mm.
Oh, sige, baklas, baklas.
Ay!
Baklas na.
Aray!
Sige, baklas, baklas.
Ay!
Sige pa, sige pa.
Ay!
Sige pa.
Mm.
Kulong na natin to. Apat po ito eh.
Mm. Uy.
Sige pa.
Mm. Mm.
Tanggalin niyo yan, ha?
Opo.
Ha? Sige. Tatanggalin?
Opo, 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 opo.
Sige, baklas, baklas.
Kaya niyo yan.
Nasa ano na to?
Para matanggal yung
fifty-seven.
Opo.
Okay.
fifty-seven anyos.
Opo.
Tanda mo na eh. Ganyan pa yung ginagawa mo. Apo, dito ka. Kukulong natin.
Mm.
Pasensyahan tayo, ha?
Oo, opo.
Kilala mo ko hindi?
Opo.
Sino ako?
Si Apo Chalyn.
Kilala mo na ako.
Opo.
Kayo mangkukulam dito.
Mm. Mm.
Kayo. Ah. Kayo.
Aray ko po, apo.
Sige, baklasin mo, baklasin mo, hayop ka.
Hindi mo malaman kung taga rito yun.
Oh.
Sige pa. Taga rito lang po, kaya lang di aamin to, ma'am.
Mm.
Taga rito lang ba?
Meron pong ano, bali apat, iwaiwalay po ito.
Oh. Oh.
Sige pa.
Mama, magpapadaan
Isa lang ah. Yung kagamot.
Sige pa. Tulad na sinabi ko sa inyo mga sir and ma'am, ito yung handang mamatay, handang pumatay.
Ate.
Ibig sabihin pala may mangkukulam dito sa amin.
Meron, meron po. Sige pa. Kunti pa. Kunti pa!
Kala mo patay na.
Pa?
Kala niya patay na, may, may patay na mangkukulam na eh.
Sige pa. Kunti na lang.
Ayan, ang sakit.
Bigay ka ng bigay. Masakit.
Ang sakit, lalo sumasakit.
Sige, sige. Tiisin mo lang, tiisin mo lang. Matatapos na tayo rito. Sige pa. Sige pa! Itong apat na to, iano na natin sa bote para hindi pa ma makapinsala. I-ano nyo na lang mamaya, sasabihin ko anong dapat gawin. Panginoon kong Hesus, sa akin man dakila, minaw ng basbas sa'yo, napatayin ko at ilagay sa bote ang gumagambala kay tatay. San ni Francis Sakmek, Argal! Opo. Sige. Tay, tay. Tubig ulit, tubig ulit. Okay, shout out sa lahat. Tulad na sinabi ko sa inyo, fifty fifty na ako kay tatay. Ah, uh, yung nga, gawin natin paraan ng pinakamabisang ano po talaga natin mga kapanalig ay ang panalangin. Wala po yung et cetera et cetera kung ano pa man. Panalangin lang po. At yung nga, magtulong-tulong tayo na gumaling si tatay. Maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marwin, kay karga mo na, ito na magbigay. Kay Apo Rosita, kasama ko po. At saka sa pinsan namin. Ayan po. Okay. Okay, maraming salamat din kay Sis Mike, kay Brother Jan dyan. Magandang tanghali. Puh!